Operator naman kami, hindi namin kayang mag-produce ng malaking garahe at lalong hindi namin makakayang mag-produce ng terminal to terminal. May terminal ka sa kabilang dulo at may terminal ka sa, kabilang, sa kabilang dulo.
forty-eight leaves pages niyan times fifteen. Sa isang samahan pa lang yan.
fifty-three na ibinaba ng L T F R B na kung saan lahat ng mga hindi nag-console ay pwede nang bumiyahe. Subalit sila rin ang pumipigil dahil hindi naman nila binibigyan ng confirmation upang makapagrehistro ang aming mga tsuper.
Kayo napasugo dito sa L T F R B?
Ah, na pumunta tayo dito sa L T F R B una ay uh, para i-file yung uh, petition na uh, yung ginawa natin petition signing na pinirmahan ng mga ng mga operator, ano, kaugnay nga dito sa withdrawal, pag-withdraw nila sa programa ng P U B M P, ano, sa korp- sa corporation o sa uh, kooperatiba. Kaya uh, narito tayo sa harapan ng uh, tanggapan ng uh, ng L T F R B.
Il- ilan na magwi-withdraw at saka bakit magwi-withdraw?
Uh, una ay uh, sa ngayon ang hawak natin ay halos nasa uh, one thousand to two thousand na mga pirma ng mga iba't iba't ibang uh, mga operator. At uh, bakit mag-withdraw? Una ay uh, nabiktima sila, nawalan sila ng kabuhayan. At uh, ito naman ay napatunayan sa mga nakaraang mga hearing sa Senado at sa Kongreso na talagang uh, sinabi mismo ng mga nagkorpo na sa ngayon ay hirap-hirap, ano, hirap na hirap at nababaon sa utang yung ating uh, yung ating mga kasama at mga kapatid sa hanap buhay. At uh, ito rin ay napatunayan nung nakipag-usap yung iba't ibang grupo sa mismong sa office ni Senate President ni Chiz Escudero na talagang uh, dumadaing sila na hindi na nila kayang bayaran yung uh, kanilang mga utang.
Nabanggit niyo, Ka Mody, na meron ding may sinabi din si Senate President Escudero na nagpalakas din sa loob ng mga operator.
Oo, at uh, malinaw yung uh, sinabi ni Senate President na tayo ay uh, humarap sa kanya, na sinasabi ni Senate President ni Chiz Escudero na walang kapangyarihan ng L T F R B na tayo ay bawian ng prangkisa sapagkat ang prangkisa ay uh, Congress, ano, Congress yung uh, nag-approve niyan at uh, yung Senado, ano, yung sila yung nag-approve niyan. Kaya ibig sabihin niyan, kung doon sa bahagi ng L T F R B, wala silang authority na talagang tanggalan ng mga prangkisa, lalo na yung ginagamit ngayon ng L T F R B Executive Order sa ilalim ng two thousand fourteen dash zero one o yung twenty twenty-three dash twenty-two. Ano, kaya ta, lalong, uh, lalong nagpursige yung ating mga operator na talagang mag-back out doon sa programa ng P U B M.
Ano yan, sir, kapag nag-withdraw?